Okay, okay. Hello, hello. So, ang video natin ngayon, paano maglagay ng uh, Tagalog subtitle sa ating video gamit ang CapCut. Ayan, ituturo ko yan sa inyo or ipapakita ko yan sa inyo via screen recorder. Ayan. Okay po, so assuming na marunong na tayo sa basic editing, so nandito na ako sa aking CapCut account. Ayan, tapos itap natin itong new project. Tapos, piliin natin yung video na natin kanina. Ayan, nakaganyan ako, diba? May gagawin muna ako para, kasi nasa loob ako ng aking tent, tatanggalin ko muna yan. Wait lang. Oh, so, ayan po guys. Um, bukod sa nilagyan ko siya ng fake background, diba kanina nasa tent ako. So, kung gusto niyo din matutunan kung paano maglagay ng fake background, i-comment niyo lang po sa baba para gawa natin agad yan ng video. Ayan, tapos nilagyan ko na rin yan ng uh, filter, diba? Gumanda tayo bigla, char. <laughs> Okay, so paano maglagay ng uh, Tagalog subtitle? I-play muna natin to. Okay, so balik natin sa pinakaumpisa. Tapos itap natin itong text. Piliin po natin yung text sa baba. Tapos lagay po natin. Tapos piliin po natin yung auto caption. Dito lang po tayo sa baba ah. Auto caption. Tapos eto po, dito sa taas ng video, ayan, may ano dyan, language po. Select language. So ang pipiliin natin Malay or Malay. Ano yan eh, parang malapit yan sa ano, 'di ba? Sa Davao ata. So Malay is Malaysia. So ang salita nila medyo kalapit po sa Tagalog. Kasi wala kasing ano dito eh, Filipino. So yung Malay, kaano po yan, parang may pagkahawig siya sa Tagalog. Ayan. So, ayan, generate natin. Tap natin itong generate. Okay, so, so ayan na nga. Um, itap lang natin itong ano, uh, para baguhin natin yung tawag dito, yung fonts. Ayan, tap natin yung text na yan. Tapos, dito sa baba, style. Tapos, fonts. Pili kayo. Um, eto, para makita lang natin. Lakihan natin. Para makita nyo. So, font. Maraming fonts dyan. Pwede po kayong mamili. Tapos, dito sa style, next to fonts, style, um, yellow. Para Ayan, Tagalog na Tagalog, hi, hello, hello, 'di ba? Yung hi niya, Tagalog na Tagalog talaga. So, pwede nyo naman baguhin po yan ha. May mga error-error din yung ano, kasi nga hindi naman yan Filipino. So, babaguhin din po natin, i-check natin ha. Okay, so ganyan na. Ay, napalaki masyado. Okay. So, 'di ba? Kung gusto nyo naman, so ayan na nga po, Tagalog subtitle na, diretso na yan, oh. 'Di ba? Meron na. Ayan. So, um, kapag gusto nyo i-edit, hi, hello. So, halimbawa, yung hi, hello sa'yo, ang bilin natin ngayon, ang video po ang sabi ko, 'di ba? Hindi ako naintindihan. So, yung hi, i-edit natin, hi. Uh, lagyan na din natin ng hello, hello sa'yo, ang bilin, not bilin. Video po yun, video. So, yun po, babaguhin na lang po natin, ha. Video. So, Tagalog tayo, video natin ngayon. So, ganun lang naman po. Kung gusto nyo ng medyo yung may ano, may buhay yung ating caption. So, balik tayo dito sa style. Ayan o, apply auto caption. Uh, pili po kayo dito. Ayoko ng pink babae yan eh. <laughs> Char. Ayan. Um, may paborito ako dito yung green. Ito ba yun? Hindi. Ah, ito, ito. The Quick Brown Fox. Ayan. Ayan yung gusto ko. Ayan. So, diba? Parang pinaghirapan pero hindi. Okay, so ganyan lamang po kung papaano maglagay ng Tagalog subtitle dito sa ating, ay dito sa CapCut. Okay, so yun lamang po in this video. Maraming salamat sa panonood and I'll see you soon. Soon. So, comment nyo po sa baba kung gusto nyo ding matutunan kung paano maglagay ng fake background ng mabilisan lang. Okay, bye!